Paulo Avelino binigyan ba ng bagong stuffed toy si Kim Chiu? Sa pinakabagong stories nga ni Kim Chiu ay proud nitong ipinakita ang kanyang cute na unicorn stuffed toy na bago niyang katabi sa kanyang pagtulog. Matatandaang na dati ay owl stuffed toy ang palaging ibinabahagi ni Kim sa kanyang stories na pinaniniwalan ng mga fans na bigay umano ng kanyang ex-boyfriend na si Xian Lim. Pinaniniwalan ng mga fans na bigay raw umano ni Paulo ang bagong unicorn na stuffed toy ni Kim at pinalitan na raw ang dating owl na bigay umano ni Xian. Ang sweet gesture ni Paulo Avelino na bigyan si Kim Chiu ng bagong stuffed toy ay nagpapakita ng pag-aalaga at pagmamahal sa aktres na tila nagpapahiwatig ng mas malalim na ugnayan sa pagitan nila. Hindi lamang ito simpleng pagbibigay ng regalo, kundi isa itong simbolo ng pagkakaroon ng koneksyon at pag-aalaga sa pagitan ng dalawa. Sa paglantad ni Kim sa kanyang bagong unicorn stuffed toy, tila'y isang pagpapatunay ito sa pagbabago at pag-move on ng kanyang love life. Ang pagpapakita niya ng bagong unicorn stuffed toy ay hindi lamang isang bagay na ipinamalas sa kanyang mga tagahanga, kundi isang patunay rin sa kanyang sariling pagbabagong loob at pagsulong sa buhay. Sa gitna ng mga pagbabago at bagong kaganapan, patuloy na sinusubukang balansehin ni Kim ang kanyang personal na kaligayahan at propesyonal na karera at patuloy na humahakbang patungo sa kanyang mga pangarap at hangarin.